Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, kung may sasabihin pala ako sa inyo na paano ko to nagawa. So ayan po, so itong darts na to. So pero delikado siya. Delikado. Dangerous. Delikado siya, delikado. Kasi nakakatulis yung kanyang ano, kanyang dito. Grabe sa dulo ng darts niya. Grabe ito sa karayom mo. Sa sinulid lang talaga <laughs> pinaggagawa ko. So, ayan po. Kasi bigla ko na lang kasi itong nakita tong sinulid na to. Ayan, grabe talaga. Pero delikado pa rin to. Delikado pa rin talaga. Grabe talaga kahit malayo ako, oh, na pinukol ko siya, tumutusok pa rin eh. Grabe, ang galing talaga nito. So ito, aanin ko na sa'yo kung paano ko to nagawa. So ito ay gawa to sa ano, sa sinulid tong karayom na to. Tapos ito naman ay gawa to sa ano, sa ano, straw ng sesto. Pati ito ay gawa sa ano, ito ay sa ano, sa rubber band. Tapos ito naman din yung sa ballpen niya. Ito, yung black at saka white. Tapos ito naman din yung papel tsaka scotch tape. Ito papel din to. Tapos dinikitan ko siya ng scotch tape. Grabe talaga. Pero ingat kayo ah. Ingat kayo. Delikado pa rin to. Nakakatulis to eh. Delikado. So tingnan mo to guys ah. Grabe ang layo. Tingnan mo ah. Kahit nasa kwarto lang ako, kahit na doon lang ako guys oh. Nakahiga na tinama ko doon. Na tinama ko doon sa dulo na yun, yung sa may kurtina na yun. Bigla na lang siya tumusok. So tara, let's do it. Itatry natin. Ito yung darts ko. Okay, post na natin. Ayan, tingnan mo dun yung sa ano na yun. Dun. Ayan, dun. Tatama yun dun. Ito yung darts ko. So tara, tingnan mo to guys. Ihiga ako. Okay. Ito na. Ooh! Tumama guys, grabe. Nakita nyo guys, nakita nyo, tumama kahit malayo. Kukunin ko guys. Siya guys. Tumama. Grabe guys, ang layo. Pero ingat kayo dito. Ingat kayo dito sa darts na to kasi delikado to. Delikado. Kasi may karayom siya eh. Ayan, so itatry ko naman din to sa video eh. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So saktuhan lang pala, wait lang, di ko pa pala sa inyo sinabi. Saktuhan na lang guys, is kasi August 3 na. Saktuhan na, ano na lang, 2 buwan na lang birthday ko na. So ayan po, saktuhan. Bye, yun lang.